Good evening mga ka-checkmates, kumusta and happy gardening! Excited akong malaman nyo na meron akong habanero peppers. Alam, alam nyo ba na sobrang sarap nito? Sobrang sarap nitong gawing suka. Ito mga habanero. Ang lasa nito ay medyo maanghang, pero yung anghang niya ay uh, after ilang seconds. Pagtikim mo sa suka, medyo matamis. Tapos after ng tamis ay uh, nagbibigay ng isang napakaanghang na sarap. Excited ako malaman nyo na uh, medyo marami ang ang nagustuhan kasi gumawa ako ng suka at nag-try trial ako. Nag-trial ako ng ilang bote. Ito. Ilang mga bote. Ilang bote ng mga suka. Nag-trial ako at balak kong uh, gawing negosyo. At pumatok. Ngayon excited ako pumunta dito sa garden ko para tignan kung tumubo na ba, kasi gagawa ulit ako ng isang baldeng suka ng habanero. Talagang masarap ang habanero gawing suka kasi uh, medyo matamis siya at pwede siya sa pwede siya sa mga lumpia. Ito. Hmm? Ito yung mga hindi masyadong gumanda ang tubo. Pero alam nyo ba, isang halaman lang ng habanero ay sobrang dami na ng prutas. Talagang may mga times talaga na sobrang dami ng ang kanyang binibigay na na ano na mga fruits. Akala ko ay dito ako kikita dito sa ito sa uh, Reaper or Carolina Reaper na tinaguriang pinakamaanghang, isa sa pinakamaanghang na sili. Pero after kong matry ang habanero, dito sila nag, ito yung ang nagustuhan nila kasi ang sabi nila uh, medyo matamis. Pagkatapos ng tamis ay nagiging sobrang uh, sobrang uh, anghang. Meron siyang aftertaste. Talagang bagay na bagay siya sa uh, mga sausawan, sa sa mga sugba, sa lumpia, mga prito. At ito, tingnan nyo, sobrang dami ng ano ko, habanero ko.
Balak ko na yatang gumawa ng uh, business ng suka kasi patok na patok siya. At ang problema ko ngayon, wala akong, wala na akong i-gagawing suka. Kaya ginawa ko, nagtanim ako ng sobrang dami para tuloy-tuloy ang aking paggawa ng suka. Sa isang suka na siguro mga three hundred fifty milliliters ay uh, tinitinda ko for sale ng thirty-five pesos. At yung suka na gamit ko ay dito lang. So maganda siya uh, pang negosyo kung may mga ano kayo, uh, kung marami kayong uh, mga sili. Dahil ang yung sili na normal o yung ano bird's eye chili or Thai chili, kasi sobrang liit, kailangan mo ng sobrang dami ng chili para makagawa ng maraming suka. Pero ito, isang plant lang, malaki na. Yan. At malaki siya, kaya marami din suka ang magagawa. At ang mga habanero ko, sobrang ganda kasi nakatanim siya sa hydroponics. So ito lang. So kung may mga gusto kayong matutunan sa paggawa ng suka ay chat lang. Ayos ba? You know, habanero. Isa sa pinakamasarap na gawing suka ang habanero.